Okay, ganito sir. Pwede naman po natin, kung nakalimutan po natin sir, na hindi po natin matandaan, pwede po natin itong ipa-request ngayon sir.
Oo.
Sasabihin mo lang po sa akin na kung gusto po mo po is direct na po ita-transfer ang system sa GCash account po sir.
Pero hindi na ako mag-ano, hindi na ako magde-deposit, sir. What's up sa inyo mga kadakdak? Ayan, Kadakdak Television po. So itong video na to mga kadakdak is for awareness po sa ating lahat, especially po sa mga walang masyadong alam sa mga ganitong klaseng bagay na pang-i-scam ng mga tao. Sa totoo lang kasi mga kadakdak natin dyan, ngayon may tumawag sa akin. Hindi ko kasi nasimulan yung conversation namin kasi akala ko yung mga nagpo-promote, gusto magpo-promote, yung pala isang scammer na gusto akong biktimahin ng katarantaduhan nila. Ngayon, kadakdak natin dyan, tumawag siya sa akin para nga papiliin ako ng bonus na kapag any deposit daw doon sa bonus na choices is magkakaroon daw ako ng additional. Halimbawa, sa 400 ko, magkakaroon ako ng 900 bonus. Sabi niya ganon. Eh, may pinakamataas na bonus doon is 1,599. Ngayon, bigla siyang tumawag ulit sa akin at gusto niya ipaprocess nga yung 1599 ko na maisend doon sa link na ibinigay niya sa akin. Ang hindi niya alam, hindi ko kiniklik yung link mga kadakdak. Panoorin niyo po yung video habang kinakausap ko siya para malaman ninyo at wag na wag ho kayong magpapaloko sa mga ganitong klaseng tao na hindi gumagawa ng matino. Okay? Kasi sa totoo lang mga kadakdak natin dyan, nakakaengganyo talaga yung sinasabi niya. Nakakaengganyo. Kasi sa 1599 ko, magkakaroon pa ako ng 3,200 na bonus daw. And then withdrawable ka agad. 'Diba? Sabi niya yun, hindi mo na kailangan mag-deposit sa game. Sa link ka lang daw nila na yun, magde-deposit. And then after nun, may ibabalik daw sa a few minutes po yung pera mo with 3,200 kapag nag-deposit ka ng 1,599, di ba? So ito, panoorin niyo mga kadakdak kung paano ko pinagtripan itong tao na to. Sa game.
Magdi-deposit ka pa rin po. O hindi ka na po ito magdi-deposit sir kasi po direct na po mong itatransfer ang system ang 1599 and ang bonus nito sa inyong GCash.
Oo. Ay, ganon? Oo, gusto ko yan.
Yes po. Pwede po inyong i-request.
Natutuwa ako sa ganyan. Kasi syempre, grabe yung 1599 ko, magiging 3,200.
Bukod pa po yung 1599 mo sir, bali mag-a-add po ang 32 plus 1599 mo sir, ibabalik po ng system ang hindi po.
Mag-a-add pa? Ah, okay.
Ibabalik po ng system ang 1599 mo sir. Kasama po ang bonus sa GCash mo po ito ita-transfer.
Magiging 3,200. Anong number nung depositohan ko?
Hindi po ito number sir, link po.
Ah, link siya.
Yes po. Bali ang 1599 mo sir is ibabalik sa'yo kasama ang bonus na 32.
Oo. Ang galing naman. Paano gagawin ko?
Yes po sir. Naka-ready na po ba ang pan-deposit na sir?
Siyempre, nasa GCash ko.
Okay sir, please wait. I-request ko lang po ang link.
Oh, sige, sige. Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? Ito nga, may tumawag sa akin dito sa Telegram. Bonus management nakalagay. Tapos pinadideposito niya ako ng... Depende, papipiliin ako eh kung anong deposito daw ang gusto ko. Tapos, ay nakausap niya ako. Pero habang kinakausap niya ako, may narinig akong manok. May narinig akong nagtitik-tik, may aso, <laughs> kumakahol. Akala siguro na itong taong to mga kadakdak, eh mai-scam ako ng siraulo na to. Ang hindi niya alam,
Po sir, ang link. Pakiclick po ang link.
kadakdak, hindi tayo tanga.
Hello po sir.
Hello sir.
Hello po, pakiclick po ang link.
Wait lang sir. Paano ko i-click yung link sir? Kasi nakausap tayong dalawa.
Yeah po sir, punta, ano, i-back mo lang po yan sir, kahit i-back mo po yan, di po yan mag-end yung call natin sir.
Ibabak ko lang. Click back lang sir. Saan ano to sir? Anong company to uso ulit so?
90 GD po ito sir.
90 Jelly.
Yes po, bonus management.
Sino pangalan ng kausap ko ngayon?
Michael po.
Hindi, anong pangalan niyo sir ang tinutukoy ko?
Michael po, Michael.
Ah, Michael.
Yes po, same po tayo sir.
Oo, Michael. Same pala tayo name. Sige. Wait lang ah. Hindi mo pwede i-direct na lang sa ano? Hindi pa pwedeng i-direct?
Yung ano po sir?
Yung sa pagsisend ko ng ano, ng 1599 sa GCash number para ano, mabilis.
Sir, direct po sa ating system yan, sa aming recipient po.
Ah, direct po yan.
Yes po, ito po yung papasok sir sa management po. Na recipient po namin, one of our recipient po sir. Once na ma-receive po ito sir, few minutes lang po, after the process po, matatanggap mo na po ito sir sa GCash mo.
Hindi na ako ano yun, rekta na yun, hindi na ako maglalaro. Hindi na papasok sa games, ganon.
Yes po sir.
Ah, di maganda kasi kapag di na papasok sa games, pag doon kasi nilagay, di ba ano, matagal makuha tsaka kailan laruin.
Yes po sir, ganun po. May ano, magkakaroon tayo ng ano sir, turnover one time.
One time turnover.
Yes.
Oo. Sige, wait lang ha, pumapasok na ako sa ano.
Sir, proceed na po tayo. Proceed na po tayo sir.
Mapasok na ako sa link. Loading lang, mabagal yung ano, yung link.
Okay, sir. Pagkatapos po i-click ang link, sir, ilalagay mo lamang po ang GCash number mo na gagamitin pang deposit.
Tapos,
Direct na po yung part sa GCash account mo, sir, to login.
direct na. Sige, wait lang ah, naglo-loading kasi. Ayaw naman pumasok.
Po?
Ayaw naman pumasok ng link.
Papasok po yan, sir. I-click mo lamang po yan, sir.
Oo nga, pinilit ko nga, kaso ang tagal ng loading. Ang tagal ng loading, sir. Bakit po ganun? Baka naman pa expired na po yung link.
Hindi ba po, sir?
Ah, hindi pa ba?
Yan po yan, sir. O, ganyan po yan, sir. Ganyan.
Ah, ganyan. Ayun nga ho eh, kasi oh, wala eh. Ayaw naman pumasok. Hindi naman naglo-loading sa GCash ko.
Anong nandun sa GCash, sir? Pagkapindot po po ng link, sir, ayan po yung lalabas niyan, sir.
Hindi, naglo-loading siya eh. Walang napasok naman. Ano ba itsura nun? Ganito, yung binasa mong link is to.
Yes po, ganyan po yun, sir. Pagbukas mo ng link, ganyan po yun. Ibigay na lang po ang GCash number mo, sir, upang ilalagay ko. Ako na lang po maglalagay dyan at i-scan mo na lang po yun, sir. Mag-open ka na lang po ng GCash app mo, sir, tapos i-scan QR na lang po natin. Yan, pakibigay po
Ako na lang ibigay ko na lang sa'yo.
yung GCash number po na gagamitin pang deposit.
Sige. Sige. Banggitin ko na ba?
Type na lang po, sir.
Ha?
I-type mo na lang po.
I-type ko na lang. Wait lang.
Yes po.
0 9 9 1 2 4 3 7 6 0 9.
Yon, nanghihingi na siya ng GCash number sa akin kasi siya na lang daw maglalagay. And yun na nga mga kadakdak natin dyan. Akala siguro nitong tangan to, eh mapapaniwala niya ako. Bobo ka. <laughs> Akala siguro mapapaniwala niya ako sa ganun lang kadakdak.
Proceed na po, sir.
O, proceed na daw. Nga, di ba? Hindi niya alam, hindi ko alam kung anong number yung nilagay ko.
Pakiclick po yung picture, sir.
<laughs> Bobo. Ah, sige, sige, kuya. Ah, sige, sige, kuya, wait lang ah. Ano bang gagawin ko, sir?
Screenshot mo lang po yan, sir. Pagka-click mo ng photo.
Oo. Oh, na-screenshot ko na po. Tapos, sir,
Open na po tayo ng GCash app natin, sir.
naka-open na po ako ng GCash, sir, kanina pa.
Wait lang po, sir. Wait lang.
Oo. Ang nakalagay dito, sir, ano eh. Lumalabas po dito, sir, yung sa in-screenshot ko, hindi daw siya, ano, hindi daw siya valid. Your QR code is not valid. Bakit po ganun yung lumalabas?
Possible po po yan, sir. Kasi po galing po yan sa aming system management.
Eh ayaw, sir.
CPN po.
Ayaw, sir, talaga. Invalid daw yung QR.
Lagi
Kahit anong pilit ko, sir, diba, pag sisend akong money, tapos i-click ko yung QR, upload QR, tama?
Opo.
Oh, ayaw eh. Nag-i-invalid siya eh. Your QR code is not valid, nakalagay.
Impossible po yan, sir. Sige po, sir. End na lang po natin yung call. Kaya po natin yung nakalagay.
Oh, end mo na lang kasi hindi mo naman ako maloloko talaga eh. <laughs> Diba? Hindi niya ako maloloko mga kadakdak natin dyan. Nagkamali siya ng niloloko niya. Akala siguro uto-uto yung kausap niya. <laughs> Ikaw makikipag-usap ka may manok tsaka may ano, may aso. Anong trip mo sa buhay mo? Tapos sabi mo management 90 jelly, abnormal ka ba? Tapos yung pangalan mo, kapangalan pa kita. Hindi mangyayari yun.
<laughs> So mga kadakdak, bigla ang pagbablog lang to dahil nga nakakatawa tong scammer na to. Akala siguro malaloko niya ako, abnormal, di ba? O sige na mga kadakdak, huwag kayong magpapaloko ha. Kapag sa inyo may mga nag-message sa Telegram, sa WhatsApp, kung ano man, kailangan i-validate nyo muna. Huwag kayo basta-basta magki-click ng mga link ng mga ipinapasa nila kasi once na nag-click kayo ng link, automatic yan sa system nila, madedetect na kagad nila yung mga personal information ninyo na nakatago dito sa cellphone. Okay? Iba na ngayon ang scammer, hayok na hayok na sila para manloko ng kapwa nila. Okay mga kadakdak, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam! <laughs>